Alam mo, kahit magbikol ka, wala ka na itutulong sa mga tao. Totoo yun. Aray ko po, ang sakit naman ng sinabi na yun.
Ulol.
Ang gusto ko lang pong sabihin at ipagmalaki.
Na.
Nung panahon nga po na naabutan nga po kami ng bagyo dito sa Bicol, kahit sa maliit na paraan man, nakapagpamerienda naman nga kami sa nabaha kahit papaano.
Okay. Call. Lang. No.
Katulad nga ngayon, magbibigay nga kami ng mga susuotin sa mga bata. <laughs> Tara na! Ops, teka lang, pero bago yun, ito muna yung nangyari. Itong mga araw nga na to, bago pa nga din kami umi sa Bicol, pumunta nga muna kami sa palengke namin sa bayan.
Yari.
May mga mumurahin nga po ditong mga damit pang bata.
Yan.
Kaya napagdesisyonan nga namin ni Den na bumili nga nito kahit ilang piraso para kami maipasalubong sa mga bata.
Ta.
Kahit na hindi namin kaano.
Ta.
Tapos bibili nga din sana ako ng brief para sa akin.
Ano?
Ang kaso nga lang, naalala ko hindi nga pala ganyan yung katawan. At pang macho nga lang yata to eh.
Ko.
<laughs> Joke lang.
Lang.
Napaka-affordable nga ng mga suot dito. May tag na 90, 35, 50, at may tagwa 150.
Ti.
O siya, mabalik na nga tayo at samahan nyo nga po kami ipamigay itong mga damit sa mga bata.
O.
At eto na nga di pangatlong araw namin dito sa Bicol.
Ta.
At bago nga di kami tuloy yung umalis, dumiretso nga muna kami dito sa pamilya at may bibilin nga kaming ulam.
Ko.
Bigla nga po kasi ako nag-crave sa tortang talong at parang gusto ko nga naguli, kaya nga sabi ko kay Dian magluto.
Lang. To.
Tapos tinanong na nga din namin kay Ali kung pwede nga din tong itorta at pwede nga daw.
Daw.
Mayroon nga din sila ditong tindang kamoteng kulay violet.
To.
At nung nakita ko nga tong pechay, naalala ko si Joanne. May tuturo nga po ako sa inyong Bicol.
<laughs> Word.
Ang tawag nga po sa itlog dito sa Bicol ay bunay. O tandaan nyo po yun.
O.
Hindi naman na nga din kami nagtagal doon at lakad, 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 lumakad na lumakad.
Na.
At kami nga po ngayon naglalakad nga po sa seawall.
Kat.
At i-flex ko na nga din po yung tindahan nga po nila kuya.
Wall.
At tuwing umaga at araw-araw nga po sila nagtitinda dito.
Ya. Madali.
Madali nga lang po silang hanapin at nasa tapat nga lang po sila ng Philippine Ports Authority.
Ti.
At dyan nga sumasakay papunta kabilang isla. At kami naman nga din po ni Dean ay aalis at sasakay nga po kami sa jeep.
La.
At medyo malayo-layo nga din yung pagbibigyan namin ng mga damit na to eh.
Jeep.
Saan ba tayo?
O, di ba pagkatapos nga po sa jeep, habal-habal naman.
Man.
Nasa bandang taas nga po kasi yung bahay na pupuntahan namin. At para hindi na nga din kami mapagod, sumakay na nga din kami sa habal-habal.
Min.
At sa mga punto nga na to, medyo kinakabahan ako at baka nga ako malaglag si Dayan.
Bal. Bahay.
Bahala nga ako siya, basta pinagsabihan ko siya, yakapin ako na mahigpit.
Ay.
Ay.
Ito, dito na lang po.
Ay, motor baya.
No?
Hindi naman na nga din masama, 50 nga po binayad namin at may sukli pa kaming 20 pesos. At agad-agad nga din pagdating nga po namin dito sa bahay ng kaibigan namin, inilatag ko na nga lahat ng ipinamili namin.
Ito. Min.
Sinabihan na nga din namin yung kaibigan namin at tumawag nga ng mga bata na kakasya nga dito sa mga damit na. At alam nyo ba, medyo kinabahan nga din ako dahil hindi naman niya ako taga dito.
Ato.
Eh yung bata nga po kasi na binibigyan ko na to, iiyak pa, baka akala nga pinaiyak ko eh.
Dito.
Hindi nga po siya makapili kaya ako na nga lang po pumili para sa kanya.
Eh.
At oo nga po pala, kung natatandaan nyo nga po yung video namin ni Kelly na nagbukas nga po ng parcel na puro damit.
Nya. Mit.
Kasama na nga din po dito yan na ipapamigay namin. Wala nga din po dito ibang bata na pagbibigyan namin kaya ang ginawa na lang namin, iniwan na nga lang po namin at sila na nga lang po yung magpamigay sa kanila.
Win. In.
Nang nakayari na kamit na kauwi.
Nang.
Si Dayani nga po kasi magluluto dahil kulang nga po sa oras, ipinirito na nga lang po yung bunay at yung talong at isasawsaw na nga lang po namin sa toyo na may kalamansi.
Si. At. At.
So paano, hanggang dito na lang muna at ituloy na nga lang po natin yung kwento sa susunod na video.
Si.
At kung napanood nyo nga po itong gusto ko lang sabihin, thank you po!
Adyo.